So yan, mega mega love shoutout uli sa inyong lahat mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. So for today na naman po, magluluto na naman ng pang-ulam. Ayan. Tingnan nyo, na-prepare ko na po ang aking mga lulutuin at gagamitin. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ito po. Ito po ang laman loob ng baka, yung tuwalya-tuwalya po ito. At saka ito po yung aking carrots, bell pepper, luya, sili, at saka bawang, sibuyas, kamatis. So yan, yan po ang sangkap ng aking lulutuin ngayon. So ayan, umpisan ko na po magluto. Papainit na po ako ng mantika at kawali. Ayan. Ayan, at mainit na ang ating mantika. Unahin natin itong luya. Ayan, sunod na rin natin itong bawang. At ito pati yung sibuyas. Ayan, okay na po itong ating luya, bawang, sibuyas. Ilalagay ko na po itong laman loob, itong tuwalya-tuwalya. Ayan. Ayan, okay na po. Maglalagay na po tayo ng pampalasa. Ito po ay pamintang durog. At saka kunting asin muna po. At saka ito po kunting bitsin. At saka po itong soy sauce. At ito po ang kamatis.
At saka po itong dahon ng laurel na durog na. Pampabango. Ayan, at mag-a-add po tayo ng konting sabaw. Ayan, okay na po. Ilalagay na ng sili. Ayan, siling haba. At saka po itong carrots. Ayan, at ilalagay ko na rin po itong bell pepper. So, ayan, luto na po. Okay na. So, ayan, luto na po ang aking linutong ulam. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. See you next vlog. Love you all.